Kaya pala live ang Eat Bulaga ngayong Martes, ito pala ang dahilan. Alden Richards, shinout out live sa Eat Bulaga, ngayong Martes. Efren Bata Reyes, bumisita sa Eat Bulaga. Isang pasabog na Martes nga ang napanood sa Eat Bulaga ngayong August 19, dahil sa naging pagbisita ng nag-iisang The Magician na si Efren Bata Reyes, na una na ngang inanunsyo ng Eat Bulaga sa kanilang FB page. Dito nga, ay iprinomote niya ang kanyang libro at iba pang merchandise. Ganun din ang Pacman's Cue Club. At ang mangyayaring 10 Ball Open Championship sa August 27 hanggang August 30. Hindi nga lang yan, dahil pinakitaan pa nga niya ang mga Dabarkads ng kanyang mga magic, na talaga namang pinahanga hindi lang ang mga manunood at mga netizens, kundi maging ang mga Dabarkads sa studio. At syempre, sinubukan din ito ni Mayor Jose. Hindi pa nga natapos dyan, dahil maaga ding sinelebrate ng mga Dabarkads ang birthday ni Sir Efren sa Eat Bulaga ngayong Martes. Ngayong Martes din August 19, ay shinout out din ng mga Dabarkads si Alden live sa Eat Bulaga, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Ito nga, ay matapos na muling mapag-usapan ni Boss Joey si Alden at ang pangalan nito, kaya naman, ay shinout out na rin ito ng mga Dabarkads, lalo na nga sa barangay. Samantala, naging usap-usapan din nga ang pagiging live ng Eat Bulaga ngayong Martes August 19, na may ilang ang mga nagulat, nang makitang live ang Eat Bulaga ngayong Martes, at hindi ito pre-recorded episode gaya ng karaniwan nangyayari.
Na matatanda ang Lunes at Martes nga ay palaging hindi live ang Eat Bulaga, at free recorded episode lang nga ito, at Miyerkules lang ito napapanood ng live hanggang Sabado. Kaya naman, ay marami nga ang mga nagulat nang makitang live na live ang Eat Bulaga ngayong Martes. Pero, ano nga kaya ang dahilan kung bakit live ang Eat Bulaga ngayong Martes, at hindi ito free recorded episode? Ito nga ay mukhang may pinaghahandaan ng Eat Bulaga at mga Dabarkads, na dahilan kung bakit nag-live sila ngayong Martes. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay mukhang may isang araw na hindi mapapanood ng live ang Eat Bulaga ngayong week, at isushoot na nila ito ngayong Martes. Na pwede ngang Miyerkules, o kaya naman ay Biyernes, at pwede din naman sa Huwebes dahil holiday ito. Na kung saan nga, ay mukhang magiging free recorded episode ang isang araw ng Eat Bulaga, pero kung kailan ngayong week, ay yan nga ang dapat nating abangan. Na sa katunayan nga ay may ilan ding nag-comment ng ganito. Dahil matatanda ang nangyari na rin ito noon sa Eat Bulaga, na kung saan ay nag-live din sila ng Martes, pero hindi naman sila naging live ng ibang araw. Pero syempre, pwede din namang may ibang dahilan, at kung ano nga ito, ay malalaman natin sa mga susunod na araw sa Eat Bulaga. O kaya naman, ay pwede din namang ang isa sa mga dahilan, ay para live na makasama ng mga Dabarkads ang nag-iisang The Magician Efren Bata Reyes. At dahil live nga ang Eat Bulaga ngayong Martes, ay ito din nga ang isa sa dahilan kung bakit wala si Dabarkads Carren, dahil kalimitang face-to-face siya sa school tuwing Lunes at Martes. Si Dabarkads Miles naman, ay mukhang gaya nga ng napag-usapan natin. Ay tila may pinaghahandaan din nga ito, isang show kaya, na mukhang dapat nga nating abangan sa mga susunod na buwan, kung ano nga ito. At dahil wala din si Bossing Vic Sotto sa Eat Bulaga, ay naging usap-usapan din nga ito ng mga netizens.
Samantala, narito naman ang ilan sa mga naging reaksyon ng mga netizens sa naging pagbisita ng nag-iisang The Magician, Efren Bata Reyes sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?